Ganito pala kaganda ang Alpas? Palagi naming nadadaanan ito kapag nga umuuwi kami ng Sudipen. Uunahan ko na kayo, hindi to sponsored ha, pero Alpas, baka naman. Charis! So eto na nga, hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa at pinasok na namin dahil alam niyo naman, trending na trending tong Alpas. Alpas Bacnotan La Union ito ha, baka Alpas ako ng Alpas dito, hindi niyo naman pala alam. Charis! So yun na nga't inuna na nga namin pinuntahan itong kanilang seaside dahil nga andito ang view. At ito nga yung kanilang trending na trending na Alpas na arko na maliit lamang pero ay, grabe naman, apaka-aesthetic, apaka-aesthetic, apaka-instagrammable din naman talaga, literal. So eto na nga't inikot-ikot na nga rin ni Arkie Dandan dahil nga na-amaze siya sa mga halaman na napakarami dito. At meron nga rin pala sila ditong pawikan hatchery kung saan nga dito nag-hatch yung mga pawikan. Syempre, ano pa nga ba, diba? At ito na syempre, may bata nang nangungulit na maligo daw. Pero hindi pa nga kami pwedeng maligo dahil nga may dadaanan pa nga kami. Pero ito na nga ang view kapag nasa labas ka na nga ng kanilang arko. May paupuan dyan. Syempre, pwedeng-pwedeng umupo at ganito lang naman ang view. Syempre, hindi pwedeng hindi tayo maglakad-lakad dyan dahil tingnan niyo naman ang kalangitan, literal. Ini-enjoy ko talaga yung kalangitan dyan. Apakaganda. Ang swerte lang namin nung pagpunta namin dito dahil nga walang katao-tao, kami lang yata. Charis. At nag-order nga rin kami ng kanilang salad at wala rin akong masabi kundi napakaganda at napakasulit, super yummy. Cream good, ice cream yummy, walang ganun. At ayan, tingnan nyo naman talaga walang katao-tao kundi nga kami lamang. Pwedeng-pwede kaming mag-concert din dyan. Charis. Pero yes, nakilala nga itong Alpas Bacnotan La Union na kanilang pinagko-concertan dito sa may La Union. At ito nga lang ang pasilip dito sa may Alpas Bacnotan La Union na may malawak na parkingan pero ay naapo doon kami sa may labas nagparking. Dumaan na nga rin kami dito sa may Navalta Beach na palagi rin namin talagang nidadaanan at ngayon lang kami bumaba dito. Ngayon lang kami nakiligo dito. Ganon. Sikat na sikat nga rin to dahil nga tingnan nyo naman, apaka-white. Parang white beach, diba? Pero hindi, puro bato yan. Mas maputi lang talaga sa akin, kaya naman parang white beach. Parang white beach nga rin naman talaga kapag tinitignan nyo, pero mga bato yan. Mapuputi lang ba? Kaya naman parang white beach, ganun. So, eto na nga't kami na ngayong mga budgetarian din na gumagala. Syempre, hindi kami magre-rent ng cottage. Uupo lang kami sa gilid at makikikain. Ganun. O, diba? Alam ko, relate much yung iba dahil ganito rin kayo. So, wala naman kaming binayadan dito. Nakiupo lang kami at kumain, nakiligo, nakipark lang kami at wala rin kaming binayaran na parking fee. At ganito nga dun sa may gilid na nakikita nyong maputi. So, ayan yung mga pebbles. Maliliit, mapuputi, magaganda at makikinis. Ganon. Pero mas mapuputi nga doon sa kabilang bangir, kaya naman puting-puti ang kulay. At ito naman ang view kapag nandito ka nga sa may parkingan. Dito nga lang sa may gilid ng daan, kaya naman syempre risky din minsan. Park at your own risk nga, ika nga nila. So yun lamang for our today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord.